Ang MiG-21 ay isa sa pinaka-iconic at pinakamatagal na nagserbisyong jet fighter sa kasaysayan ng militar sa mundo. Sa taong 2025, kahit na maraming bansa ang nagretiro na ng kanilang MiG-21 fleet, ang modernisadong bersyon nito ay patuloy pa ring ginagamit sa ilang bahagi ng mundo, kabilang ang India, Vietnam, at iba pang developing countries na umaasa sa kanyang abot kayang presyo at maaasahang performance. Ang MiG-21 ay orihinal na dinisenyo ng Mikoyan Gurevich Design Bureau ng Soviet Union noong dekada 1950. Sa kabila ng pagiging isang lumang disenyo, ang mga modernisasyon nito ay nagpapatunay ng kanyang tibay, versatility, at kahusayan sa mga air combat roles. Ang 2025 na bersyon ng MiG-21 ay kadalasang tumutukoy sa mga upgraded variants tulad ng MiG-21 Bison, India, Lancer, Romania, o Fishbed upgrades ng iba't ibang bansa. Sa panlabas, halos hindi nagbago ang kanyang compact na fuselage, delta wing configuration, at single-engine layout, ngunit sa loob, maraming napalitan at na-upgrade na systems upang ito'y maging relevant pa rin sa modernong panahon ng air warfare. Ang pangunahing bahagi ng MiG-21 ay ang kanyang airframe. Ito ay gawa sa high-strength aluminum alloys, may compact na disenyo para sa mataas na speed at maneuverability. Ang Delta Wings ay nagbibigay ng mahusay na stability sa high-speed flight at dogfight engagements. Ang landing gear nito ay retractable tricycle type, matibay at kayang lumapag sa semi-prepared runways. Sa 2025, maraming MiG-21 ang may reinforced airframes para tumagal pa ng ilang dekada sa serbisyo. Sa propulsion system, ang MiG-21 ay pinapatakbo ng isang single turbojet engine. Para sa mga upgraded units gaya ng Bison, ito ay karaniwang ang Tumansky R25-300 turbojet engine, na may thrust na hanggang 97.4 kilonewtons with afterburner. Ang engine na ito ay nagbibigay ng kakayahan sa aircraft na maabot ang bilis na Mach 2.05, halos 2,175 km per hour, isang malaking advantage kahit sa kasalukuyang panahon. Ang range nito ay nasa humigit kumulang 1,210 kilometro, na maaaring mapalawak gamit ang external fuel tanks. Pagdating sa avionics, dito makikita ang tunay na modernisasyon ng 2025 MiG-21. Ang mga upgraded variants ay may bagong radar systems gaya ng Israeli L, M2032 radar na kayang mag-detect ng target sa malalayong distansya, sabay-sabay na mag-track ng maraming target, at may kakayahan para sa Beyond Visual Range, BVR, missile engagements. Mayroon din itong mga bagong navigation systems, modern digital flight computers, at GPS-based systems para sa precision targeting.
Ang cockpit ay isa sa mga bahagi ng MiG-21 na malaki ang pagbabago. Sa halip na lumang analog gauges, maraming bersyon ng 2025 MiG-21 ang may modernong glass cockpit, na may multi-function displays, MFEDs, digital HUD, head-up display, at hands-on throttle and stick, HOTAS, controls. Ito ay nagpapataas ng situational awareness ng piloto at nagpapadali ng mission execution kahit sa complex na combat scenarios. Ang armament ng MiG-21 ay nakadepende sa variant at mission profile. Standard armament ay isang internal JIS-23 na litro 23 mm twin-barrel cannon. Para sa air-to-air missions, may kakayahan itong magdala ng iba't ibang missile gaya ng R-60, AA-8 AFAD, R-73, AA-11 Archer, at maging mga Western missiles tulad ng Python 5 depende sa upgrade package. Sa ground attack configuration, maaari itong magdala ng bombs, unguided rockets, at precision-guided munitions gaya ng laser-guided bombs. Bukod dito, may kakayahan ang ilang modernized MiG-21 units na mag-operate ng electronic warfare pods, reconnaissance pods, at external targeting systems. Ang mga ito ay nagbibigay ng flexibility sa iba't ibang uri ng mission, mula interception hanggang ground strike at tactical reconnaissance. Isa rin sa mga bahagi ng MiG-21 na pinapansin ay ang kanyang maintenance at operability. Isa ito sa mga pinakaabot-kayang jet sa buong mundo sa aspeto ng maintenance. Ang mga bansa na may limitadong budget ay patuloy na gumagamit nito dahil madali itong ayusin, may mga available na spare parts, at may sapat na pool ng mga experienced technicians. Ang MiG-21 sa 2025 ay hindi na lamang isang old-school jet kundi isang patunay sa kahusayan ng Soviet engineering na patuloy na niredefine gamit ang modernong teknolohiya. Ito ay ginagamit pa rin bilang frontline defense ng ilang air forces at bilang training jet para sa mga bagong piloto na nangangailangan ng high-performance experience. Sa ilang bansa, ginagamit rin ito bilang aggressor aircraft sa mga military exercises upang masimulate ang combat engagements laban sa supersonic threats. Sa huli, habang papalapit na sa kanyang full retirement, ang MiG-21 ay maituturing na isa sa mga pinaka-successful at pinakamatibay na jet fighter sa kasaysayan. Sa taong 2025, ito ay nananatiling simbolo ng kakayahan ng classic design na sumabay sa hamon ng makabagong panahon gamit ang tamang kombinasyon ng upgrades at operational adaptation.